Giniba ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang ilang bahay sa Santa Mesa dahil sa gagawing kalsada at drainage system. Sinusubukan, sinubukan pa ng mga residente na pigilan ang demolisyon pero wala rin silang nagawa. Makibalita tayo kay Rial Soroche.
Okay lang naman sa amin eh. Kung ang korte mismo nag-utos, lisanin namin yung lugar, pilitan to, demolition!
Ito ang sigaw ng isang residente ng lupaing ito sa Sarmiento Street sa Santa Mesa, Maynila. Anya, sapilitan ang pagpapaalis sa kanila sa lugar. Tila di raw kinikilala ang kanilang karapatan bilang mamamayan.
Sino ba may karapatan, yung mga negosyante o kaming mamamayan na matagal na naninirahan dito?
Ayon sa mga residente, pag-aari ng National Housing Authority o N H A ang lupain. May certificate daw silang nagpapatunay na inaward sa kanila ng N H A ang lupain. Pero iginigiit ng city government na dapat umalis doon ang mga residente dahil gagawin daw itong kalsada at drainage system. Nanawagan ang mga residente kay Manila City Mayor Joseph Estrada.
Ilang beses na kami sumulat, hindi niya pinapansin. Kailangan namin kayo dito!
Banda alas nuwebe kaninang umaga, nagbarikada ang ilang residente para mapigilan ang demolisyon. Sinubukan pa nilang makipagnegosasyon sa city engineer dahil hindi pa raw lumalabas ang desisyon ng korte para sa hiling nilang pigilan ang demolisyon. Humiling sila ng isang araw na palugit. Pero dalawampung minuto lang ang ibinigay sa kanila ng city government at para lang ito sa kanilang pag-iempake. Bandang alas diyes kanina, wala nang nagawa ang mga residente at natuloy ang demolisyon. Nasa isang daang pamilya ang apektado ng demolisyon. Sinusubukan naming kunan ng pahayag ang N H A kaugnay nito. Real Soroche, Nagbabalita, Pilipinas.